Magandang buhay! Sa episode na ito, ituturo ko naman po sa inyo kung paano mag-import ng video sa inyong project sa Adobe Premiere Pro. Tara, umpisa na natin! Ang unang pamamaraan kung paano mag-import ng video sa inyong Adobe Premiere Pro ay ito. Una, pwede nyo pong buksan ang inyong folder kung nasaan ang mga video clips. Pwede nyo pong iselect ang isa, dalawa o tatlo. At tapos click lang, drag nyo hanggang dito sa project box. Once na lumabas po itong copy, bitawan nyo na lang po yung click ng inyong mouse. Mag-import na po siya. Yan. Ito na po ang inyong video sa inyong Adobe Premiere Pro. Pangalawang pamamaraan naman kung paano mag-import ng inyong video sa Adobe Premiere Pro. I-click lang ang File, Import, at hanapin kung nasaan ang inyong video clip. Yan. Pwede nyo pong i-select all or isa o tatlo lang. Ganyan. Tapos, open. Nandito na po ang inyong video sa project box. Ang pangatlong paraan naman po kung paano mag-import ng inyong video sa Adobe Premiere Pro ay i-double click lang po ang project box. Double click. Automatic po lalabas ang import, import folder na ito kung saan nakasave ang inyong video. Select lang po kayo ng videos nyo, then open. Yan. Yan po ang tatlong pamamaraan kung paano mag-import ng inyong video sa Adobe Premiere Pro. Maraming salamat!